Ang pelikula ay nagsisimula sa isang batang babae na nagngangalang Ellie Arroway, na gumagamit ng kanyang amateur radio upang makipag-ugnayan sa iba't ibang bahagi ng mundo para sa kasiyahan. Sinusuportahan din ng kanyang ama ang kanyang hilig, at madalas silang tumitingin sa kalawakan gamit ang teleskopyo. Ibinunyag dito na ang ina ni Ellie ay namatay habang ipinapanganak siya. Sa kasamaang palad, ang kanyang ama ay pumanaw din dahil sa atake sa puso noong siya ay 9 na taong gulang pa lamang. Ang eksena ay lumipat sa hinaharap kung saan si Ellie ay isa ng ganap na babae at may doctorate sa astronomy. Siya ay nagtatrabaho para sa isang ahensyang panggobyerno na tinatawag na Search for Extraterrestrial Intelligence, o SETI. Ang kanyang tungkulin ay makinig sa mga radio emission mula sa kalawakan upang maghanap ng mga palatandaan ng buhay mula sa ibang planeta. Isang hapon, nasa isang restaurant si Ellie nang mapansin siya ni Palmer Joss, isang nagsisimulang mangangaral ng Kristyanismo. Nabighani ang binata sa kagandahan ni Ellie at nilapitan siya. Nag-usap sila ng matagal tungkol sa kasalukuyang gawain ng SETI. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nakumbinsi ni Palmer si Ellie na makipag-date sa kanya sa darating na linggo. Ilang araw ang lumipas, dumating ang science advisor ng Pangulo, si David Drumlin, sa SETI upang suriin ang kanilang pananaliksik. Nagdaos ang mga tauhan sa obserbatoryo ng isang malaking pagtitipon bilang pagsalubong kay David. Ngunit may maling pananaw siya na ang programa ay pag-aaksaya lamang ng pondo. Habang nasa pagdiriwang, patuloy niyang ipinaliwanag kung paano kailangang maging kapaki-pakinabang ang mga proyekto dahil ito'y pinopondohan ng buwis ng publiko. Na-offend si Ellie sa kanyang mga salita at sinubukang ipaliwanag ang kahalagahan ng siyentipikong pananaliksik. Sa kanyang pagkagulat, biglang sumang-ayon si Palmer at nagpahayag din ng suporta sa kahalagahan ng space program para sa sangkatauhan. Agad na nakilala ni David si Palmer bilang mangangaral na gumagawa ng mga koneksyong pampulitika sa Washington, D.C. Kinagabihan, inanyayahan ni Palmer si Ellie, na halatang inis, para maglakad-lakad. Malinaw na may namumuong romantikong koneksyon sa dalawa. Habang pinagmamasdan nila ang mga bituin, ikinwento ni Ellie kung paano siya na-inspire ng kanyang ama upang maging isang astronomo. Sa kalaunan, naghalikan sila at nagkasama buong gabi. Kinaumagahan, habang naghahanda para sa trabaho, sinabi ni Ellie kay Palmer na iwan ang kanyang numero ng telepono sa mesa. Gayunpaman, pagdating niya sa opisina, nakatanggap siya ng masamang balita. Isa sa kanyang mga kasamahan ang nagsabi na napagdesisyonan ni David na ipasara ang kanilang proyekto. Nawalan ng pag-asa ang lahat sa SETI at napagtanto nilang wala na silang magagawa. Ngunit buo ang loob ni Ellie at inanunsyo niya na hahanap siya ng mga mamumuhunan upang maipagpatuloy ang kanilang pananaliksik sa ibang lugar. Nang gabing yon, habang lumilipat ng bahay, nakalimutan niyang kunin ang numero ni Palmer. 13 buwan ang lumipas. Dumating si Ellie sa New Mexico at nagtungo sa Haden Industries, isang kumpanya na gumagawa ng mga pyesa para sa mga spaceship. Nais niyang makakuha ng pondo para sa SETI ngunit tinawag ng Board of Directors ang kanyang mga ideya bilang science fiction. Habang papalabas na siya ng walang dala, tumanggap ng tawag ang board mula kay SR. Haden, isang misteryosong bilyonaryo at CEO ng industriya. Sa kabila ng pagtutol ng board, pumayag siyang pondohan ang kanyang pananaliksik. Lumipas ang 4 na taon at si Ellie ay nasa New Mexico pa rin. Nagtatrabaho kasama ang mga malalaking satellite dishes.
Ngunit isang hapon, nakatanggap siya ng isa pang masamang balita mula sa isang katrabaho. Handang pondohan ni Hayden ang proyekto sa mga darating na taon, ngunit ang mga teleskopyo ay pag-aari ng gobyerno. Sa ilalim ng suhestyon ni David Drumlin, nais ng gobyerno na ipaupa ang mga satellite sa mga negosyo na mas kumikita, kaya't napagdesisyonan na isasara ang proyekto sa loob ng 3 buwan. Samantala, nakapag-publish na ng libro si Palmer at naging isang spiritual counselor sa White House. Madalas siyang lumabas sa TV. Ipinapaliwanag na ang mga tao ay masyadong nakatutok sa mga computer sa halip na maghanap ng kahulugan sa buhay. Habang papalapit na ang deadline ng proyekto, sa wakas ay nagkaroon si Ellie ng breakthrough. Isang gabi, nagulat siya nang makarinig ng isang pulsang na tunog sa kanyang radio transmitter. Tinurn nila ang lahat ng available na satellite upang makakuha ng mas magandang signal. Nagtulungan sila upang matuntun ang pinagmulan ng pulse at kalaunan ay nakumpirma nilang nagmula ito sa isang bituin, ang Vega, na 26 na light years ang layo. Nangangahulugan nito na ang signal ay naglalakbay na ng higit sa 20 taon. In-decode ni Ellie ang mga pulses na tumutunog sa isang ritmo na kumakatawan sa mga prime numbers. Ito ay nagpapatunay na ang signal ay hindi random kundi may isang nilalang na tiyak na nagpadala nito. Nagkaroon ng isang pag-uusap ang team at napagpasyahan nilang ipasa ang impormasyong ito sa mga autoridad na may kinalaman. Kinabukasan, ang kanilang obserbatoryo ay napalibutan ng mga reporters at dumating pa si David Drumlin, ang pinuno ng National Security Council. Si Michael Kitz ay galit dahil hindi tinago ng team ang impormasyon. Ngunit pinagtanggol ni David ang desisyon. Ipinaliwanag na kung wala ang tulong ng iba pang mga istasyon, mawawala nila ang signal. Kinahapunan, natuklasan ng team kasama si David at Kitz ang isang pangalawang signal na kasabay ng una. Ikinokonek nila ito sa isang monitor at sa huli ay nadecode nila ang mga signal na naglalaman ng isang video message. Sa kanilang labis na pagkagulat, ito ay isang recording ng opening speech ni Hitler sa 1936 Olympics. Ito ang unang television transmission na ipinadala sa kalawakan. Nangyari ito at ipinadala ito ng mga alien bilang isang pagbati. Kalaunan sa White House, inanunsyo ng Pangulo ang pagkakaroon ng contact mula sa alien nang hindi binanggit ang video ni Hitler. Ngunit ng oras na para magsalita sa publiko, tinawag si David bilang leader ng investigasyon sa halip na si Ellie. Samantala, pinagsama-sama ng team ng SETI ang lahat ng signal at natuklasan nilang naglalaman ito ng napakaraming data. Nagtrabaho si Ellie gabi at araw upang maghanda ng isang presentasyon na inaayos ang data. Ngunit nang dalhin niya ito kay David, ipinahayag nito na ang gobyerno na ang mangunguna sa karagdagang decryption. Nagalit si Ellie dahil ang mga taon ng kanyang personal na trabaho ay nakataya, kaya't dinala niya ang issue sa White House. Sa kabutihang palad, pinayagan siya ni Rachel Constantine, ang Chief of Staff, na manatili ang kontrol ni Ellie sa investigasyon. Ngunit sinabi rin nito na ang lahat ng progreso ay kailangang ipagbigay alam muna sa gobyerno bago gawing pampubliko. Agad na kumalat sa mga media ang balita tungkol sa discovery pati na rin ang pag-leak ng video ni Hitler. Nagprotesta ang mga neo-Nazi sa kalye.
Habang ang iba pang mga relihiyosong grupo ay nagpakita ng kanilang presensya, habang ang lahat sa TV ay nagtatalo tungkol sa agham laban sa relihiyon. Libu-libong tao ang nagkampo sa labas ng pasilidad sa New Mexico. Karamihan sa kanila ay mukhang nag-e-enjoy. Ngunit nag-aalala si Ellie tungkol sa isang relihiyosong fanatic na si Joseph na patuloy na nagbibigay ng mga mapanirang talumpati. 3 linggo pagkatapos ng discovery, umuwi si Ellie at natanggap ang isang email mula sa isang hindi kilalang nagpadala. Nakasaad sa mensahe, "Mayroon akong lihim," at naglalaman din ng bahagi ng alien na mensahe na pinagtatrabahuhan ng SETI. Nainis siya dahil sa posibilidad ng isang hacker, ngunit mabilis siyang nakatanggap ng fax na nag-aanyaya sa kanya para dumaan sa isang espesyal na appointment. Wala siyang ibang pagpipilian kundi sumang-ayon dahil nais niyang protektahan ang kanyang pananaliksik. Ilang araw ang lumipas, dumating siya sa lokal na paliparan at pumasok sa isang pribadong eroplano. Dito, ipinakita na si Hadden ang nagpadala ng email. Ang reclusive na bilyonaryo ay nakatira sa eroplano at itinuturing na isa sa pinakamahalagang investment si Ellie. Pinakita niya ang isang video na nagbubuod ng buhay at mga nagawa ni Ellie bago ipahayag na dati rin siyang isang inhinyero. Inanunsyo ni Hadden na siya na ang nag-decipher ng data mula sa alien signal at ipinakita ito sa isang screen. Lumabas na ang data ay kailangang ayusin sa isang three-dimensional na porma para magkaroon ng kahulugan. Kinabukasan, ipinakita ni Ellie ang discovery sa gobyerno. Ipinaliwanag na ang data ay naglalaman ng mga blueprint para sa isang uri ng makina. Ang isang grupo ng mga top government scientists ay gumugol ng ilang oras at kalaunan ay na-decipher nila na ang makina ay isang one-person spacecraft. Hindi nagtagal, nagdaos ng isang emergency meeting sa White House at nagkasunduan silang gawin ang makina. Nakipag-ugnayan ang Pangulo ng US sa iba't ibang bansa upang paghatian ang panganib at gastos sa paggawa nito. Nagtask din siya ng isang komite upang pumili ng tao na sasakay sa spacecraft. Ipinakita na si Palmer, bilang spiritual advisor ng White House, ay kabilang din sa komite. Sa mga susunod na linggo, nag-interview sila ng mga kandidato upang magdesisyon kung sino ang magiging saksi sa paglalakbay sa spacecraft. Sa huli, ang listahan ay pinaikli sa 10 kandidato na kinabibilangan nina Ellie at David. Maraming kontrobersya ang umusbong tungkol sa mga huling kandidato dahil isang katlo sa kanila ay mga Amerikano. Lumabas na hindi nag-volunteer ang Japan ng kahit isang tao at sa halip ay humiling ng Systems Integration Subcontract. Isang gabi, nagkita si Ellie at Palmer at nagkaroon sila ng pag-uusap tungkol sa space travel. Ipinaliwanag ni Ellie na dahil sa time dilation, ang tao na maglalakbay ay tatagal lamang ng 4 na taon sa loob ng spacecraft, ngunit 50 taon ang lilipas sa Earth. May tensyon at romantikong koneksyon sa pagitan nilang dalawa at sa huli ay muling naghalikan sila. Dumating ang araw ng huling interview at pumasok si Ellie sa isang chamber ng gobyerno. Nagawa niyang mag-perform ng mahusay at mukhang kontento ang komite sa kanyang resume. Ngunit bago matapos ang tanong, pinutol ni Palmer ang usapan upang tanungin siya tungkol sa kanyang atheism. Maraming debotong Kristiyano ang nasa komite at naging hindi maganda ang kanyang imahe sa harap ng lahat. Sinubukan ni Ellie na ipagtanggol ang kanyang pananaw, ngunit nagtapos ang interview ng may sama ng loob. Nang lumabas ang resulta ng araw ding yun, si David ang napili para sa misyon. Kasunod nito, pinutol ni Ellie ang lahat ng ugnayan kay Palmer ngunit patuloy na nagtatrabaho kasama ang SETI para tulungan sa misyon. Lumipas ang mga buwan at itinayo ang spacecraft sa Kennedy Space Center sa Cape Canaveral. Nagsimulang magtipon ng mga tao at ang atmosfera ay puno ng kasiyahan.
Sa araw ng launch, dumalo si Ellie sa kaganapan at binati si David ng good luck para sa misyon. Sumama siya sa team sa control room at sabay-sabay silang nanood na malapit nang matapos ang mga huling paghahanda. Nang magsimula ang ilang mga pagsubok, napansin ni Ellie sa monitor ang extremist cult leader na si Joseph na nagpapanggap bilang isang manggagawa malapit sa spaceship. Agad niyang binalaan si David, at nagtakbuhan ang lahat upang sugurin ang intruder. Ngunit huli na, inactivate ni Joseph ang isang bomba na itinatago niya, at isang malakas na pagsabog ang nagdulot ng pagkahulog ng tower na sumusuporta sa spacecraft. Nagdulot ito ng kaguluhan sa masa at ang mga bumagsak na debris ay pumatay sa ilang mga manggagawa, kabilang si David. Matapos ang trahedya, isang malaking libing ang isinagawa ng gobyerno para sa mga yumao. Pagbalik ni Ellie sa kanyang bahay pagkatapos ng kaganapan, natagpuan niya ang isang maliit na device na parang computer na naghihintay sa kanyang kwarto. Pindot siya sa isang key, at nagsimula ang isang video call, na ipinakita si Haden sa Mir Space Station. Nandoon ang bilyonaryo dahil siya ay namamatay ng kanser at nais niyang ipagpatuloy ang kanyang mga huling araw sa kalawakan. Pinakita niya ang isang camera sa Hokkaido Island, na nagbigay ng isang nakakagulat na twist, isang pangalawang spaceship ang itinayo ng Japan. Lumabas na ang kumpanya na nakakuha ng kontrata para sa system integration ay isang subsidiary ng Haden Industries. Tahimik na pinondohan ng bilyonaryo ang paggawa ng pangalawang spacecraft sa Hokkaido at itinago ito. Inimbitahan siya ni Haden na maging tao na maglalakbay sa spacecraft, isang alok na agad niyang tinanggap. Sa susunod na eksena, naglakbay si Ellie patungong Japan sakay ng pribadong eroplano ni Haden at nakipagkita sa kanya doon. Tinuruan siya tungkol sa lahat ng kailangan niyang malaman tungkol sa biyahe at ibinahagi ang mga safety precautions. Kahit na mahigpit ang seguridad sa isla, kumalat ang balita tungkol sa pangalawang makina sa media, ngunit walang mga reporter na pinapayagang malapit sa site, at dumating na ang araw ng launch. Sinuri ng mga teknisyan ang suit ni Ellie at naglagay ng kamera sa kanyang ulo upang maitala ang buong biyahe. Ang spacecraft ay may isang sentrong circular chamber na pinalilibutan ng malalaking rings. Ang mga ito ay umiikot sa mabilis na bilis na kumakalabit sa space at time sa paligid nila. Sa teorya, kapag ang mga rings ay umabot sa sapat na bilis, magbubukas ang isang wormhole at ang central chamber ay ihuhulog dito. Ipinagstrap ni Ellie ang sarili sa upuan at sinimulan ang proseso. Ang mga rings ay nagsimulang umiikot ng may kamanghamanghang bilis. Piniflex ang oras at espasyo sa paligid ng spacecraft. Napansin ni Ellie ang isang kakaibang liwanag na sinubukan niyang i-record para sa base team. Ngunit ang footage ay puro static. Samantala, hindi makuha ng mga computer at monitoring machines sa base ang datos mula sa central chamber. Ngunit determinado si Ellie na ituloy ang misyon at sinabi niyang handa na siya para sa launch. Pagkatapos nito, ang spacecraft ay nahulog na at dumaan sa isang wormhole. Ibinubuo ni Ellie ang buong karanasan at binanggit ito sa kamera kahit hindi na niya kayang iparating ang mga visual sa ground control. Matapos ang ilang sandali, tumigil ang barko at nakita ni Ellie ang isang malalayong planeta na tila Vega. Bigla, ang kanyang barko ay nasak sa isang serye ng wormholes bago tumigil sa isang ibang star system. Dito, napansin ni Ellie ang isang planeta sa ilalim ng kanyang barko, na may malaking lungsod.
Ngunit bago pa niya ito maobserbahan ng detalyado, ang barko ay hinila papasok sa isang mas malupit na wormhole. Habang nangyayari ito, nagsimulang lumutang ang kanyang locket at tumayo si Ellie mula sa upuan upang kunin ito. Nangyari ito, nabasag ang upuan at tumama sa kisame, kaya't nawala ng ilaw ang barko. Nagbukas si Ellie ng flashlight at natuklasan ang isang celestial event na higit pa sa kanyang pangunawa. Bago pa niya ito masuri, nagsimula siyang lumutang pababa at natagpuan ang kanyang sarili sa isang lugar na tila isang dalampasigan. Sa kanyang gulat, ang lugar na ito ay parang galing sa isang drawing na ginawa niya noong bata pa siya. Pinindot ni Ellie ang hangin sa paligid ng lugar kung saan siya nakatayo. Ang kanyang mga daliri ay nakaramdam ng hadlang mula sa isang energy barrier. Ibig sabihin, ito ay isang uri ng sensory illusion. Bigla, isang figure ang nagsimulang tumakbo papunta sa kanya, at nagulat si Ellie nang makita niyang ito ay ang kanyang ama. Nagpagulong siya sa kanyang mga bisig, ngunit mabilis niyang napagtanto na hindi siya ang kanyang ama. Inilabas na ang figure na ito ay isang alien, na ipinaliwanag na kinuha niya ang anyo ng kanyang ama upang mas madali silang makipag-communicate. Kumpirmado rin niyang mayroong maraming lahi ng alien sa universo. Ngunit nang ipadala ng mga tao ang kanilang unang radio transmission sa kalawakan, ito ay umabot sa galaksyang ito. Pinanood ng mga alien ang mga tao at nagpasya na sila ay karapat-dapat para sa contact. Kaya't nagpadala sila ng blueprint para sa spaceship bilang unang hakbang para ang sangkatauhan ay makasali sa natitirang bahagi ng universo. Nangangako ang alien na ito ay simula pa lamang ng kanilang pakikipag-ugnayan sa Earth, ngunit nagpaalam muna ito. Biglang kumidlat ng isang matinding liwanag at natagpuan ni Ellie ang kanyang sarili pabalik sa barko, na nakalapag na sa dagat ng Japan. Nabalisa ang base team at nakipag-ugnayan sa kanya, na nagsasabing nagkaroon ng malfunction at hindi umalis ang barko. Agad nila siyang iniligtas at dinala pabalik sa base station. Doon, ibinahagi ni Ellie ang buong karanasan, ngunit ang footage mula sa kanyang kamera ay puro static. Sa puntong ito, kumalat na sa buong mundo ang balita tungkol sa Japanese spaceship. Ilang linggo pagkatapos, isang U.S. Congressional Committee na pinamumunuan ni Kitts ang nag-interrogate kay Ellie. Ibinigay niya ang kanyang kwento tungkol sa paglalakbay sa wormholes at lahat ng kanyang nakita. Ipinagpalagay ni Ellie na ang time dilation ay maaaring nagdulot ng isang segundo sa Earth na katumbas ng 18 oras sa kalawakan. Ngunit agad siyang tinuligsa ni Keats dahil ang wormholes ay isang teorya lamang ng walang pruweba. Ibinalita pa ni Keats na pumanaw na si Haden, ang nagpondo sa misyon. Sinabi niyang ang buong alien signal ay isang maingat na plano na isinagawa ng bilyonaryo. Pati ang karanasan ni Ellie sa barko ay tinawag niyang simpleng manifestasyon ng kanyang childhood trauma bilang mga hallucination. Galit si Ellie sa mga salitang ito at nagbigay ng isang talumpati tungkol sa paghanga, kababang loob, at pag-asa, na impormasyon si Palmer, na naruroon din sa kongresyonal na pagdinig. Gayunpaman, tinapos ng komite na ang kanyang kwento ay puro kasinungalingan. Pagkatapos, habang palabas, sumama si Palmer kay Ellie sa harap ng mga kamera at isang malaking crowd na nagtipon sa labas. Nagtanong ang isang reporter tungkol sa kanyang opinyon sa issue at sinabi niyang pinaniniwalaan niya ang kwento ni Ellie. Habang nagsisimula ng mag-roll ang credits, ipinakita ni Rachel, ang chief of staff, kay Kitts ang isang nakakagulat na tuklas. Sa mga tao sa base station na nanunood ng misyon, ang spacecraft ay bumagsak lamang ng isang segundo bago lumapag sa dagat ng Japan. Ngunit ang kamera ni Ellie ay nakapag-record ng 18 oras na static, na sa esensya ay nagpapatunay ng kanyang teorya ng time dilation.